Dito naman tayo sa mga inahin natin mga kapigmate. Yung inahin natin, yung dalawang inahin natin, uh, day one, yon, day one nila after panganak, nag-inject tayo ng antibiotic. O pagkatapos nila manganak, nag-inject na tayo ng antibiotic. Pero day two, day three, mayroon silang infection pa. So may nananalabas sa ari nila. So hindi ko na itututok sa ari nila mga kapigmate. Uh, share ko na lang sa inyo yung ginagawa ko. Uh, pag may infection pa yung inahin, kagaya nito, day three, nag nagkapon tayo sa mga piglet, nag-inject ng iron, nagputol ng buntot. Sinabay na po natin ng ano, ng pangalawang inject ng antibiotic sa ating inahin. So ang ginamit kong uh, antibiotic dito sa inahin ay Bacterid po. So ayan, pangatlong araw nila, pangalawang inject ng antibiotic. Kasi pares may infection pa. Pero sa day one pala, pagka-inject nyo, day one, day two, hanggang day three, walang lumalabas sa kanilang infection. O hindi nagpapakita yung inahin na may infection pa sila. Uh, kahit wala na pong inject ulit ng antibiotic, okay lang po. Yung aking sinundan ko lang kasi medyo madami pa lumalabas sa ari nila. So ngayon, okay na, wala na. Ayan, dumedede na lang sila. Ang mga to, <laughs> mapapansin nyo, kukunti ang dumedede dito. Dito, napakarami. Yan, gusto lahat nila dyan dumede. Ito kasi, yan, ang dede nito, fourteen. Ah, fourteen ha, pitong pares. Ang dede naman nito ay sixteen, walong pares po mga kapigmate. Sa gatas naman, yung sa lakas ng gatas, ito, napakalakas ng gatas nito. Kaya halos lahat sila doon nagsisiksikan. Pero madali rin naman pala kasi ng gatas nito mga kapigmate, ah, sa paraan lang na pagdadagdag ng pagkain. So sa ngayon, hindi pa tayo makapagdagdag ng napakaraming pagkain kasi kahapon mga nagtatay yung mga piglet. So ngayon, hindi na sila nagtatay. Ah, nagdadagdag na tayo ng dami ng pagkain dito. Dito rin sa inahin na to, gano'n na rin. So ang dami pa lang ng pagkain nila kanina umaga, seven hundred fifty gram pa lang napapakain natin sa bawat inahin. Sunod na pakain natin ay mamayang hapon na. So itong isa, busog pa. Pansin nyo, andyan lahat sila. Nagsisiksikan, oh. May sobra pang mga dede, oh. May sobra pa. Kahit nandyan sila tutumpukan, yung isa naman busog pa. Ayan. So yun lang, good morning. Tayo ay maghahanap buhay na ulit. Iwanan muna natin dito mga alaga natin mga kapigmates. So magandang araw sa inyo.